Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan natin saan man dako ng Pilipinas kayo naroroon. Gayon din lalo na po sa mga Pilipino na nagsasakripisyo na OFW na nakikinig sa ating pagtatalakay sa salita ng Biblia habang nagpapahinga, na kung saan dako man po kayo ng mundo naroroon ay gabayan po kayo ng ating Panginoon at Ama na nasa mga langit. Ako po si Rogelio Bernardo Manlangit. Ang topic po natin ngayon ay ang tipang niluma or naluma. Ang tipan na niluma o naluma. Disclaimer muna and respect to all experts about our topics. Tayo po ay nagpapahayag lamang ng may mabuting layunin na ating pagyamanin ang talakayan sa usapin ng pagpapalago sa salita ng Biblia. Ang nauna na nga po nating topic ay Holy Spirit. At iba pang susunod na topic na loobin o loloobin ng Panginoon Diyos. Pasintabi na rin po bilang pagrespeto sa mga mangangaral na ang akin pong mga sinasaysay o isasalaysay ay hango sa kung ano ang aking naintindihan sa pag-aaral mula sa Biblia. At ilang research sa iba't ibang libro at sa online na available sa Google App Engine, at ang iba naman ay nagmula sa ating mga kapwa. At lalo't higit ay ang malinaw na aral na nagmumula sa banal na aklat ng Biblia na kung saan ito ay sinusuportahan ng mga kapitulo at bersikulo na available ang mga apps na ito sa Play Store. At ang aking ginagamit na Biblia ay ang e-Sword by Rick Meyers, The Sword of the Lord with an Electronic Edge, with Strong's Hebrew and Greek Dictionaries. Nandiriyan po ang link sa ating pagpapahayag. Ang tipan na luma ay papalitan ng isang bagong tipan. Yan po ay ayon sa Hebreo Hebrews chapter 8 verse 13. At sa Hebrews chapter 8 verse 10 ay ganito ang ating mababasa. Ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip at sa kanilang mga puso'y aking isusulat ang mga ito, at ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. Tayo po ay manalangin. O Diyos na aming Ama na makapangyarihan sa lahat, maraming pong salamat sa iyong dakilang pag-ibig na patuloy mong ipinadadaloy sa aming mga puso upang aming tanggapin ang lahat ng iyong biyaya, higit sa lahat, ang hangin ng buhay at ang tubig ng buhay. Gayon din ang mga pagkain na luntiang gulay at mga sariwang prutas na bunga ng mga punong kahoy upang mapanatili ang buhay na iyong kaloob sa amin. Dalangin namin ang pasasalamat nito at gabayan sa pagtatalakay ng iyong mga salita ng Biblia sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Ito po ay aming dalangin. Amen at Amen. Sa Hebreo chapter 8 verse 7, sapagkat kung ang unang tipang yaon ay naging walang kakulangan, ay hindi na sana inihanap ng pangangailangan ang ikalawa. Sa 6, datapwat ngayoy kinamtan niya. Ibig sabihin merong tinutukoy na persona. Ang ministeryong lalong marangal. So, nagkakaroon na tayo ng clue. Palibhasa'y siya na may tagapamagitan sa isang tipang lalong magaling. So, nabuo na sa atin kung sino ang tinutukoy na itinatag at pinagtibay lalo na ng mabubuting pangako. So, sino ba yung mayroong o binigyan ng pangako? Masasagot po yan sa mga susunod nating mga paksa o pagtatalakay. Sapagkat sa pagkakita, ayon dito sa Hebreo chapter 8 verse 8, sapagkat sa pagkakita ng kakulangan sa kanila ay sinabi niya, narito, dumarating ang mga araw, sinasabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng isang bagong pakikipagtipan sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Juda. Gagamit po tayo ng Strong's Hebrew and Greek Dictionary.
Nag-screenshot na po tayo dyan. Yan po yung hahanapin natin o titignan natin yung word na pakikipagtipan, kung ano ang original word na ng Greek at ng Hebrew. G1242, sabi rito, D at A K from G1303, properly a disposition, a contract, specifically a divisibly will, a covenant, and a testament. So, ayan po yung mga original na salita from Greek ng pakikipagtipan. Tuloy po natin. At sunod po natin yung Hebrews chapter 8 verse 9. Hindi ayon sa tipan aking ipinakipagtipan sa kanilang mga magulang ng araw na sila'y aking tangnan sa kamay o gabayan, upang sila ihatid sa labas ng lupain ng Ehipto. So yung paggabay na mailabas ang bayan ng Diyos sa Ehipto, sapagkat sila'y hindi nakinig sa aking tipan, ayon sa nasusulat. At akin silang pinabayaan, sinasabi ng Panginoon. Dito sa Hebrews chapter 8 verse 10, sapagkat ito ang pakikipagtipang aking gagawin sa sangbahayan ni Israel. Pagkatapos ng mga araw na iyon, sinasabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip at sa kanilang mga puso'y aking isusulat ang mga ito. At ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. So, yun naman po yung paglingap ng Panginoon sa bayan na Israel at ng Judah. Sa Hebrews chapter 8 verse 13, doon sa sinasabi niya, isang bagong tipan, new, ay niluma niya ang una, old, datapwat ang nagiging luma ay tumatanda, ay malapit nang mawala. Sa 11, at hindi magtuturo ang bawat isa sa kaniyang kababayan at ang bawat isa sa kanyang kapatid na sasabihin, kilalanin mo ang Panginoon, sapagkat ako'y makikilala ng lahat mula sa kaliit-liitan hanggang sa kadaki-dakilaan.
Ayon sa Hebrews chapter 12 o chapter 8 verse 12, sapagkat ako'y magiging mahabagin sa kanilang kalikuan at ang kanilang kasalanan ay hindi ko na aalalahanin pa. Yan ay hindi lang basta pangako na hindi dapat pag-alinglanganan ninuman, sapagkat ang Panginoon Diyos na ang nagsasabi niyan sa Hebreo chapter 8 verse 8 at iba pang mga talata. Basahin po natin ang nasusulat na katotohanan na pinagtibay ng Biblia ayon sa kaniyang salita ayon sa James chapter 1 verse 17 hanggang 18, ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumaba mula sa Ama ng mga ilaw. So meron pala itong tinutukoy na persona na bumaba mula sa Ama ng mga ilaw. Ano ang kanyang katangian? Na walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba. Patunayan po natin sa libro o sa sulat ni Apostol Pablo sa Hebreo, sa Hebrews chapter 10 verse 8. Jesus Christ, the same yesterday and today and forever. Ulitin po natin. Basahin po natin ang nasusulat sa katotohanan na pinagtibay ng Biblia ayon sa kaniyang salita. Ayon sa James chapter 1 hanggang chapter 1, 17 hanggang 18, ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumaba mula sa Ama ng mga ilaw. Anong kanyang katangian? Na walang pagbabago ni anino man ng pag-iiba. Yan po ay makikita natin sa aklat na sinulat ni Apostol Pablo sa mga Hebreo. Hebrews chapter 13 verse 8. Jesus Christ, the same yesterday and today and forever. Sa 18, sa pagpapatuloy, sa kaniyang sariling kalooban ay kaniya tayong pinanganak sa pamamagitan ng mga salita ng katotohanan upang tayo'y maging isang uri ng mga pangunahing bunga ng kanyang mga nilalang. In English translation, James chapter 1 verse 18. Of His own will begat He us with the word of truth, that we should be a kind of first fruits and of His creatures, or Ulitin natin. James chapter 1 verse 18, of His own will begat He us with the word of truth, that we should be a kind of first fruits of His creatures. Tagalog. Ano pa't, hindi ito Tagalog. Kasunod. Ano pa't hindi ka na alipin kundi anak? Ay tagapagmana ka nga sa pamamagitan ng Diyos. Yan po ay ayon sa Aklat ng Galatians chapter 4 verse 4. Bilang panghuling tagubilin, James chapter 1 verse 16. Do not err, my beloved brethren. Sa Tagalog, huwag kayong padaya, mga minamahal kong kapatid. Yan po yung ating source. Source number 1 ay https://bible.knowing-jesus.com. So makikita nyo po yan. Pwede nyo po yan kopyahin at ilagay sa URL ng inyong cellphone, sa Google, o kung anumang apps ang inyong gagamitin. Gayon din, ang number 2 source natin ay yung https://e-sword.net/index.html. E-Sword by Rick Meyers, The Sword of the Lord, with an Electronic Edge, with the Strong's Hebrew and Greek Dictionaries. Hanggang dito po muna ang ating kwentuhan, mga kababayan, mga kapatid. Ipagpapatuloy po natin ito sa susunod nating live at ang dalangin natin sa Ama ay gabayan tayo ng Banal na Espiritu upang mapalalim pa ang ating talakayan at mapalawig pa ang mga ito. Ang lahat po ng nakikinig, kayo po ay malayang makapagbigay ng inyong opinyon na may pagmamalasakit na makatutulong sa ating mga tagapakinig at tagasubaybay na mapalawak pa ang ating kaalaman sa ating pananampalataya. Hindi po relihiyon ang ating pinag-uusapan dito, kundi ang pananampalataya ang ating tinanggap mula sa Diyos na ating Ama sa pamamagitan ni Hesukristo ang ating Panginoon. Please type your opinion in message portion of this channel. At yan po ay ating babasahin sa mga susunod na pagtalakay. Sa susunod ay ating pong ipagpapatuloy ang karugtong na nauna nating video na ang pinamagatang Holy Spirit in Christianity. Hanggang sa muli, Ako po si Rogelio Bernardo Manlangit ng My Bible T-shirt and the Words of Wisdom. Maraming salamat po sa Diyos. At hindi po pala natin tapusin dito. Meron po tayong t-shirt na ipopromote maaaring sa first week ng September. Hindi man natin masabayan si yung singer natin dito sa bansa na si Jose Mari Chan, no? Ng September 1 ay pakita na natin yung ating mga t-shirt. Ito po yung ating t-shirt. Ayan. Is anything too hard for the Lord? Next. Ayan. Number 1563. Ano ba nakalagay dyan? Ang paliwanag dito ng mga scientists ay nakita na sa DNA ang God eternal within the body. So meron din po siyang Bible verses na supporting verses. Ito po yung ating logo. Ayan. Black and white po yung ating t-shirt. Ayan. 1563. God eternal within your body. At marami pa rin po tayo mga ibang design ng Bible verse na inihahanda. Meron po tayong kinontak. Hindi lang ako yung magpiprint dahil t-shirt o silk screen printer din po ako. Para mabigyan din natin ng pagkakakitaan ng iba. Yung iba naman ay ang bago o matagal na, no, na ginagamit na DTF o yung direct to film na magandang konsepto ng printing ngayon dahil malinis. Yun lang, pagka nagtagal, natutuklap kasi nagbe-brittle siya. Okay, maraming pong salamat. Magandang araw po sa ating lahat. Salamat po sa Diyos.